Ah, uh, yung dalawa ngayon makakasurvive na pero ko hala. Huhulihin ko kayo. <laughs> Hala. Good evening, good evening mga ka-farmer, mga mga bebe ko. Anong nangyari sa inyo? Nako, ang daming hindi pumasok, pasaway. Aro, ang daming hindi pumasok mga ka-farmer. Oh, dito lang kayo. Na, ayan po oh. Oh. Di ko pa sila na anong pumasok. Sige, hayaan na lang natin. Nasanay kasi sila na malamig doon sa kanilang pwesto. Tayo naman ay chine-check-check natin ang ating uh, mga ibon. Naku po. Hindi inuwian yun dito. Atay, inabandon yung mga anak nila. Ayun din. Ala. Hoy. <laughs> Kayo pinaalpasan ko pero balikan ninyo ang mga anak ninyo. Buti pa ito. Ah, uh, yung dalawa ngayon makakasurvive na pero ko hala. Huhulihin ko kayo. Pagka hindi kayo bumalik, papatayan natin ang ilaw mamaya. Uy, uy, uy. <laughs> Ang galing naman ito. Maamong tupa ito mga ka-farmer, no. Tumungtong sa camera. Oh. Ano? Mabait ka. <laughs> Good, good, good boy, good boy. Oh, ano ka ba, boy o girl? Dito ka nga kay Papa, dito ka. Aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> Ang galing naman na ito. Ayan, oh. Ah, ito na yung mga young bird natin, mga ka-farmer. Ayan, pinakita ko na rin, ano, ayan. Hindi pa sila gaanong sanay sa perch. Dumudulas po sila. Nangyayari, pagka tutungtong sila dito, didiretsong gano'n, nasushoot. Hindi pa nila gamay yung ano na dapat dito lang tutungtong. Pero, masasanay din yan. Second day, oy, ayaw mo nang umalis dyan, huwag mo ko iiputan, ha? Huwag mo ko iiputan. Tapos, chinecheck din natin ito. Ito mga young, young bird and hen, mga farmer. Pinag, sinama ko na yung young bird at hen dito. Ayan. Oh. Papatayan natin ng ilaw. Uy, doon ka na. Baka mahalo ka, mahalo ka pa dito. Ay, ayaw mo umalis doon. Ayan, tumapad mo siya. Papatay tayo ng ilaw. Ayan. <clears throat> Uy! <laughs> Aba, sip-sip ka. Ne. Sip-sip itong ibon na ito. Oh, ano? Chuy, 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 chuy. Chuy, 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 chuy. Chuy, chuy, chuy. Chuy, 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 chuy. Sip-sip ito. Pangalanan kita, loko ka. Kaya lang pag pinangalanan kita, hindi kita ilalaban kasi baka mawala ka niyan. No? Ano? Pag pinangalanan kita, baka mawala ka. Ha? <laughs> Eh, anak ito ni... Parang ito po ay doon sa Cartus, mga ka-farmer. Ano? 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 Tingnan natin yung number nito. eight eight four pala ito, mga ka-farmer. Ang number niya. Si eight eight four. Ayan. Sana naman ay... <laughs> O sige na, doon ka na. Lipad na, lipad na. Ayaw mo bang ano? Dito, dito. Ayan, dito ka. Oh, dito ka, dito, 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 dito. Oh. Sige na, sige na. Diyan ka na, diyan ka na. Yung. Oh. Ano? Ano, nauuho ka? <laughs> I, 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 i. Ah, talagang gusto nito sa akin. Ala. Oo. Ano kaya, ibang klase talagang anong ibon mga farmer, no? Iba-iba ang karakteristik talaga ng mga ibon. First time kong nakamit ng ganito ah. Nakakatuwa naman. Kanina pagpasok ko, sumalubong na, di ba? Kita niya naman. Umano ka agad dun sa camera. Tapos, ayaw nang umalis sa akin, oh. Tingnan niyo naman, oh. Lumipat na naman siya. Oh. eight eight four. O, bukas na bukas, hahanapin din kita na. Tulog ka na, na. Na, sleep ka. <laughs> Cute naman ito. Uy, talaga naman. Ay. Ayun. Nakakatuwa naman to. eight eight four ang number. Anak po yan ng Cartus. Dito, ayan. Yung naka, nakalagay dyan sa taas. Actually, may itlog na yan eh. Kaya hiniwalay ko na eh. Kaya lang, patay tayo. Itong inakay, mukhang hindi na babalikan. Ako. Nasaan ang nanay mo? Ikukulong ko uli. Sige. Ah, ang nanay nito. Uh, nasaan ba? Ayun oh, yung green tsaka pula. Yung singsing.
Itong dalawa, itong dalawa. Ngayon, bahala kayo ha. Basta balikan nyo yan. Uy! <laughs> Oh, mahabol sa akin. Chuchuy! Oh. Chuchuy! Tingnan natin mga ka-farmer kung uh, pagpasok ko ay lala, uh, ano sa akin to. Ah, uh, tutong, uh, ano ulit. Dadapo ulit sa akin. Oh. Chuchuy! Chuchuy! <laughs> Ano? Ano? Ano, ano? Ano? Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Mm, mm. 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 Natuwa naman tong kalapating ito. Mm. Tingnan, tingnan niyo, tingnan niyo. <laughs> Oh, gusto. Yan na naman. Oh. <laughs> Loko-loko talaga itong ibon na ito ah. Ay nako. Ay nako, natuwa naman ako dito sa ibon na ito. Talagang ako'y natuto. Oh, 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 oh. <laughs> Parang ayaw ko na tuloy umalis ah. <laughs> Ay, oh, tingnan niyo naman mga ka-farmer. Sinong hindi matutuwa sa ganyan, di ba? Oh. Talagang matutuwa ka. Oh. Nakakatuwa naman. Ay! Oh, talagang ayaw eh. Uy! Dito ka na, doon ka na. Bigyan natin ng pagkain yung ano, yung mga hen. Sige na, sige na. Bigyan natin pagkain yung mga hen. Allah, Allah. Allah. Bakit natatakot ka ba? Natatakot ka? Doon ka na, doon na. Talagang ayaw umalis nito ah. Ano ba ito? Akala mo ako ba yung papak mama mo? Ha? Tuwa naman to. O bukas na tayo magkikita. Papakainin ko lang ito dito. Oh. Nakalimutan ko yata bigyan ng pagkain. Oh, sige na, sige na. Kuha ko ng tubig.
Nakatuwa naman. Tuwa naman ang ibon na yun mga ka-farmer. Ito mga ka-farmer, yung dalawang bio pigeon ang alanganin yung anak. Tapos ito, nakalimutan ko na naman ah. Aha. Kanino kaya ito? Ah, okay. Yung kay ano to? Yung kay, ka, ano, Kuya Roland. Dapat talaga may ano, no? Yan, hindi ko na muna papakawalan yung iba. Kinakabahan ako. Baka hindi nila buhayin yung mga anak nila. Ang gaganda pa naman ito. Pero so far, ay pagka talagang alanganin, huhulihin ko sila mga ka-farmer at uh, ikukulong uli. Kasi nung nakakulong naman ay inano naman nila, inaruga naman nila. Nintay kong magka-shota itong dalawang ito. Yung staff bandrit, ayan, galing na po yan ng Bio Pigeon. Ayan, experiment na yan. Kumbaga, trial na natin yan. Tapos yung grizzle na nabili ko, maganda din naman yan eh. I-ano natin, i-pair natin sa kanya. Namatay kasi yung pares niyan. Hmm. Pagkatapos nung iba, tayo ay maghihiwalay na ng mga uh, ang ititira natin, ito. Bago lang yan na pares, pangalawang clutch pa lang naman yan. Ito. Tapos, itong pula, hiwalay muna natin yan. Pero sila pa rin ang pagpaparisin natin after ilang two months siguro. Pahinga mo, pahingahin muna natin. Hmm. Malalaki talaga yung lalaki, ano? Ay, nakakatuwa naman. Isa pa nga. Tingnan natin ulit kung sasalubong ulit ito si eight eight four. eight eight four! Chuy Chuy! Ikaw ba yan? Oo nga, siya nga. Ano? Na? Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Lilipad yan, lilipad yan, lilipad yan. Ah. <laughs> Hala, patay tayo. Patay tayo. May kalapati si Papa. Mga farmer, pag nag-ikot-ikot ako, may nakakalapating nakaano sa akin, ano? Oh. May nakaano sa akin kalapating. Chuy, chuy, chuy yan. Chuy, chuy, chuy. <laughs> Galing ano? Talagang ano, may malambing din palang kalapate. Oh, may malambing palang kalapate. Oh, di ba? Oh, lilipat ulit. <laughs> Oy, matulog na kayo. Papatayan ko kayo ng ilaw para makapagpahinga ng maigi na. O, sige na, sige na. Good night na, good night na. O, kiss na papa, kiss na. Sige na. <laughs> Ay, nako. Kulang ng drinker. Oy, di ko kayo papatayan. Balikan ninyo yung mga anak ninyo. Mga buwisit kayo, ha. Ito, papatayan natin ang ilaw para makapagpahinga din. Sabi nila, mas maganda nga daw pagka, ayan. Okay. Mga farmer, ayan. So, ayan, oh. At least nabisita natin ang gabi. Nakakatuwa naman kasi talagang uh, meron tayong bagong kalapating maamo agad. <laughs> So, ayan, maraming maraming salamat. At magandang buhay. Yan ang maganda dahil naandyan na po yung loft. Ilang hakbang lang, mabibisita ko sila paggabi. O, kapag vlog pa, di ba? <laughs>